Ayun na at binitbit na. Up! Up! Karga na natin ang ating bulo na bagong huli. Oh. Oh, ayan mga kachika, bagong anak. Galing yan kay Kuya Roger. Ayun ang anak. Babae po anak.
Oo, oh, babae.
Ilang araw na po?
Siyam.
Siyam o nine days. Ilang araw po bago gatasan?
twenty-five days.
twenty-five days daw pwede ng gatasan. Ayun, laki ng puklo. Ayun, oh, tingnan nyo naman. Pero ito nagagalit sa akin. Huwag ka magalit. Taba po nung inahin nyo.
Oo.
Ano po bang pinakakain nyo at masyadong mataba? Oh, laki oh.
Wala, minsan tosino, tsaka itlog na
Ah, minsan tosino at itlog ito na yung susa.
pag maga, itlog na maalat.
Ay, ganun sana. <laughs>
Talong, talong.
Ay, pritong talong. Minsan itlog na maalat. Laki. Ayan, bagong anak. Tas yung anak, oh, bebenta na. Ganun lang yung buhay ng magsasaka. Saktong isang taon yung bulo, nanganak yung inahin. Ganun kagaling maging alaga si kuya. Kadaing gatas. Oo, oh, yun oh, magatas. Panalo ka, bulo. Siyempre, itong bulo na to, iuwi na natin.
Oo, oh, sa inyo na yun eh.
Bayad na.
Binigay na po sa atin to.
Ayun, i-vlog mo pa to. Ang ganda ng kapit sa'yo. Ang ganda oh.
Gana rin dapat mga kachikay sungay. O, tignan nyo na may gatas. Oh, oh, atay mga dede. Magatas. Mga kailang litro po kaya ari sa isang araw?
Ano, hanggang siyam siguro.
Mga nine liters.
Oo, oh, nine liter.
Wow, panalo. Panalo. Ni kuya ng ano, oh.
Kuya mo Santa Alibor.
<laughs>
Kinuha na yung alagang kalabaw.
Inuwi na.
Aalis na.
Dapat.
Ganda ng mata ng aso. Pati naman aso. Hmm, ayun na. At talagang sasakay na natin ang ating bagong huling bulo. Galing Candating yan mga kachika. Si Kasangga ayun oh, nagda-diet maglakad. Baka mabait naman. Okay na lang. Oh. Mabait. Bubuhatin lang ni kuya yan. Huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya. Nauubos na. <laughs> Oh, muntik hilain.
Yun, may pa.
Kakarga na natin ang ating bulo na bagong huli. Oh. <laughs> Si Kasanggang Erwin naman, gusto pa mangod drone.
Ayaw ko tumanig ah.
Panik. O, akyat, tulak. Akyat. Nagpalit. Ayo na at binitbit na. Up, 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 up. Lakas. Lakas ah.
Nakain, di ba? Kape, nakain ko na.
<laughs> Tutulak. Akyat! Tamad namang umakyat. Ayaw na. Oops! Sakto. Paalam. Paalam sa amo. Paalam. Hello po, good morning. Paalam. Bossing, thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you. Ah, paayaw-ayaw ka pa, oh. Diba?